Ayan na sila, pagkatapos kumain, sabay-sabay na. Para silang mga bata na busog na busog, tapos biglang bagsak sa higaan. Tabi-tabi pa oh, parang may group project sila sa pagtulog. Unang pumikit si Muning, ayon, agad-agad tulog. Sumunod si Puting, umikot-ikot pa ng konti bago tuluyan humilata. Tapos si Gray, gusto pa sanang mag-stretching, pero ayon, knockout din agad. Kung titignan mo, parang may formation sila, parang sardinas sa lata, dikit-dikit. Minsan naman, parang may contest kung sino ang pinakamasarap humilik. At syempre, may isa dyan na biglang gagalaw, tapos lahat maaapektuhan. Pero balik din agad sa tulog. Alam mo ba kung bakit mahilig matulog ang mga pusa pagkatapos kumain? Simple lang, para daw ready sila sa susunod na kalokohan. Para silang mga cellphone na kailangan ng charging. Kaya kapag natulog na, huwag mong istorbohin. Dahil paggising nila, malakas na naman ang energy. Kaya eto sila ngayon, tulog ng sabay-sabay. Para bukas, sabay-sabay din kayong guguluhin.